Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Wow! Alam nyo ba na ipinamahagi na ng isang L G U dito sa ating bansa ang tig tatlong libo para sa mga benepisyaryo ng programang ito? Ano nga ba ito? Ating alamin. Nasa two thousand five hundred fifty na Navoteño Security Guards, Transport Network Vehicle Service o T N V S drivers at janitors ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Ayuda para sa Kapos Ang Kita Program o AKAP. Bawat benepisyaryo ay nabigyan ng tig tatlong libo. Ayon sa page ng Navoteño Ako, antabayanan lamang ang iba pang anunsyo para sa susunod na pamamahagi ng AKAP Program. Ang programang ito ay handog nina Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez, katuwang ang Department of Social Welfare and Development.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!